Pagkakataon ito, pag-usapan po natin ito pong inihaing petisyon sa Korte Suprema laban po doon sa batas na nagpapaliban sa barangay at SK elections ngayong pong taon. Nasa kabilang linya ang veteran election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Attorney Mac, magandang tanghali. Welcome muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang hapon sa inyo, Drew, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, Attorney, na-file nyo na po, di ho ba?
Yes, so filed na at 12:06 in the afternoon. Na tulad ng aking pangako sa mga nais mapangalagaan ng kanilang karapatan bilang botante, bilang pangako ko, ay inihain ko yung isang petisyon na nagkukwestiyon sa ating Korte Suprema kung bakit ipinagpapaliban na naman ang ating mga barangay eleksyon.
Opo, ano ho ba ang though merong ito'y nilagdaan na, ika, di ho ba,
Yes.
pang-ilan na ba ito na ipinagpaliban? Tama ho ba, Attorney Mac? Pangalawa ba o ano, pangatlo?
Well, ito ay halos pangalawang pagpapaliban na ito, no?
Okay.
At hindi lang ito, kundi marami pang mga barangay elections na pinagpaliban ng ating Kongreso o ng Senado nang wala namang mga dahilan. Eh, kaya nga sinasabi ko na bagamat ang sinasabi nila ay the President signs the bill postponing the election, the barangay election. Lahat halos ng mga lahat ng press releases nila ay they were referring to a postponement of the barangay. Pero pag binasa mo yung batas, Drew, wala kang makikita na may postponement. Hindi sinasabi doon na pinagpapaliban ang eleksyon. Kung sabi lang nila na ang susunod na eleksyon sa November na, para bang binaliwala nila yung ating karapatan ng December 1, 2025. Basta isinasentabi lang nila. Basta inimpose lang nila sa atin, oh, yung election ha, sa November na ha. Hindi naman siguro po pwede yun ha? Hindi natin nalalaman kung ano ang dahilan. At sila ay nagpupuspo na magse-set ng term umano, pero sa kabila noon ay nandun pala yung postponement ng barangay election na hindi naman na maaaring gawin ng Kongreso ng walang dahilan. Doon sa kaso ng Macalintal versus Comelec noong 2023, maliwanag na sinabi ng ating Korte Suprema, hindi kayo pwede magpostpone ng election kung walang dahilan. Kaya inilihis ng batas, instead of styling it or titling it as an act postponing the election, nilagay nila an act setting the term. Any setting of term is not a ground, is not a valid ground to postpone the election. Pero para lamang maiiwas nila yung requirement ng saligang batas at ng Supreme Court, yung requirements na papaano pwede mag-postpone, Inalis nila yon at diniretsa na agad nila na ang susunod na election ay sa November 2026. At ang masakit pa nito, yung sinet nilang date na first Monday ng November 2026 ay All Souls Day, November 2 yun.
Opo. Ah, ganun.
Na yun ay tayo mga Katoliko ay nasa sementeryo, nasa mga puntod ng ating mga kaibigan, mga kamag-anak na namatay, nandun tayo, hindi tayo pupunta ng anumang lugar na iba, kundi sa mga puntod na yan, nananalangin tayo.
Oo. Hmm.
Wala akong matandaan na eleksyon na ginanap ng November 1 or November 2.
Mhm. Hmm.
Kasi ginagalang natin na yung tradisyon na yan, religious tradition ng ating mga mamamayan, ano ha, na hindi yan dapat haluan ng politika.
Mhm. Mhm.
Kaya yan isang maliwanag na dahilan, ano ha, at maliwanag na ebidensya o katibayan na hindi pinag-aralan ng batas na yan.
Opo.
Political consideration lamang bilang pagtupad sa pangako ng mga kandidato sa mga barangay officials na ipupospon lang halalan para ma-extend ang term nila. Yan ay pinangako nila para makuha yung suporta, yung boto ng mga barangay officials nung last election. At iyan ang iniwan nilang pangako. Pag kami nanalo, ipupospon natin ang halalan to the prejudice, damage, detriment of our Filipino people who have the right to choose their own leaders.
Hmm. Opo. Aha. Pero, attorney, di ho ba yung June 2023 ruling, eh hindi ho nito napigilan yung pagdaraos po ng October 30, 2023 elections?
Hindi nga napigilan, pero effectively napigilan din kasi ginamit na rin yung term na yun kasi 2 years lang silang pinapag-serve. Na yung 1 year na nagamit na yun ay kinonsider nila na parte pa rin ng term ng mga elected officials.
Mm. Mhm.
Kaya nga bagamat hindi natuloy, itinuloy ang term of office nila.
Mm.
Kaya ang term of office nila ay hanggang December 2025 din lang.
Mm.
Kasi kung na-elect sila ng 2022, ay dapat 2025, itinuloy lamang ng Korte Suprema ang nasabing term of office nila.
At batay po dun sa dito sa sinasaad po ng inyong petisyon na retroactive changes in terms of office or legislated extension of tenure incumbent officials should be not be allowed to remain unchecked.
Yes, dapat ay prospective yan. Kung gusto mong gawing 4 years yan, edi gawin mo na yung sa ngayon, ano ha, ay hindi mo pwedeng i-apply yan kung hanggat nariyan ang mga incumbent na yan. Kung gusto nila, ituloy natin ang December 1, ngayon ninyo gawin yung 4-year term.
Hmm.
Pero hindi po pwede yung papanatilihin natin incumbent ngayon, pero ang susunod na eleksyon na, 4 years na sila. Under the guise of setting the term of office, pero postponement pala ang kailang ginagawa.
Aha. Opo. Mm. Opo. Sa tingin nyo, attorney, makakahabol kaya ito before mag December?
Ay, sigurado naman, kung bibilisan lamang ng ating Korte Suprema, ay naman ay habol na habol.
Yung, apo.
Ano? At ako naman ay naniniwala na bibigyan kagad ng aksyon ng Korte Suprema yan kasi meron na tayong dating petisyon tungkol sa bagay na yan at hindi na masyadong mahirap pag-aralan.
So yun ang magiging batayan nila.
Yes, so kung ngayon ba nagko-comply ba doon?
Okay, alright.
At sa akin palagay, hindi nag-comply kasi setting the term is not a valid ground as defined by the Supreme Court doon sa Macalintal versus Comelec noong 2023 case.
Alright. Opo, sige po attorney, medyo pipihit lamang. Although ito may kaugnayan pa rin po, no? Sa medyo ipaubayan na po muna natin sa Korte Suprema habang hinihintay po natin ang kanilang desisyon.
Yes, that's right.
Pero dito po tayo sa mainit pa rin po nga issue. Dito po, tama ho ba, Attorney Macalintal, sa Omnibus Election Code ay ipinagbabawal ang pagtanggap po ng mga kandidato ng campaign donation or contributions mula sa mga government contractors, yung meron pa pong proyekto sa pamahalaan.
Yes, pinagbabawal yan, ano, ng ating batas sa Section 95C. At yan ay pinagbabawal na tumanggap ang mga kandidato, mga political parties, sa mga corporations or business entities o mga tao na may negosyo sa gobyerno. Yun naman ang hindi napahabaan pa ko ng definition. Sino mang may negosyo sa gobyerno ay hindi pwedeng magbigay ng donasyon sa sino mang kandidato o politiko. At ang mga kandidato naman,
Regardless ho ba yon? Opo, kung tapos na ang kontrata?
regardless kung tapos na kontrata, basta sinasabi dun yung merong kontrata o negosyo sa pamahalaan.
Alright. So, that means, of course, inamin naman din po, alam naman na po natin, no, batid na po natin lahat, ni Senate President Chiz Escudero na siya po ay tumanggap ng campaign contribution. So, siya po ay hindi po ligtas dito sa posible pong kaharapin na niya sa pagtanggap po ng campaign contributions mula po doon sa kanyang kaibigan.
Well, hindi ko masasabi yun kasi hindi ko nakita ang kanyang SOCE.
Okay.
Kasi kung ang nakalagay sa SOCE ay yung ibinigay ng kanyang kaibigan ay in his own personal capacity. Halimbawa, ay Mr.
Alright.
Libunaw ba yun? Kung si Libunaw o Lubiano, no, ay ibinigay yun dahil sarili na niyang pera yun, walang problema kasi wala, hindi naman korporasyon na nagbigay eh.
Okay.
Ang may business, ang may negosyo sa gobyerno ay iyong korporasyon nila. Kung ang korporasyon ang nagbigay, ibang usapan yon. Kasi sa ilalim ng ating batas, magkahiwalay ang personalities, di ba, ng corporation at saka ng stockholders, ng mga stockholders niya.
Yun.
Kaya kung person in his personal capacity, eh, walang problema yon. Ang magiging problema lamang niya ay kung hindi siya nag-report na siya ay nag-contribute.
Yun. At kung ipinangalan sa kumpanya.
Kasi maging ang mga nagko-contribute, oo. Hindi, yung kailangan nag-report din siya sa COMELEC na siya ay contributor or donor. Kailangan bukod doon sa kandidato, kahit yung nagbigay o yung donor o contributor, eh, dapat sila rin ay nagbibigay ng kanilang report sa Commission on Elections.
So yun pala. So hindi naman natin din sinisingle out si Senator Chiz, no? Siyempre, yung iba rin nating mga mambabatas marahil ay mukhang bubulat-latin daw ho yan ng COMELEC, Attorney Mac. Anong reaksyon nyo rito?
Well, sana nga. Well, sana nga, di ba?
Mhm.
Ito ba nasa kapangyarihan ng COMELEC na sila lang naman ang may kapangyarihan na yan ay buksan muli kasi nasa kanila naman ang records ng nasabing mga kandidato.
Opo. Alright. So, mukhang mahaba-haba pa ito, <laughs> Attorney, kasi ang daming mga, syempre, mga ilan ba yung mga kumandidato, di ba?
Mahaba pa yan.
Ang dami niyan.
Oo.
Lalo doon sa Senate at sa yung mga kongresista, mga governor.
Oo. At saka, lalo na yung mga kumpanya na yun, 15 na in-identify ng presidente na medyo controversial.
Mm.
Ano ba?
Mhm, mhm.
Kaya tingnan natin sino ba ang mga nagbigay doon, sino bang mga presidente ng nasabing mga korporasyon ang nagbigay sa mga kandidato.
Opo. Opo, opo.
At yung bang ibigay nila ay pera ng korporasyon o sarili, sarili namang pera nila.
Yun ang malinaw kung korporasyon o sa sariling pera. Pero ano ho ba ang magiging kaparusahan kapag kung mapapatunayan po na nilabag ng isa pong partikular na halal na opisyal ito pong itong omnibus, yung partikular nga po na provision?
Yes. Pero ayan, ang parusa sa paglabag sa mga election laws and rules and regulations ay 1 hanggang 6 na taong pagkakabilanggo at iyan ay hindi entitled sa probation, merong perpetual disqualification from holding public office and deprivation of the right to vote.
Opo. Mhm. Okay, pero
Matindi ang kanya parusa.
okay. So, pwede, although pwede pa naman siyempre may korte naman nadidinig dyan sa mga kaso na yan.
Ay yes, oh, dadaan naman sa korte yan, oh, hanggang sa Supreme Court yan, ano.
Oh, dadaan naman yan. Mhm.
So matatagalan pa rin naman unless nabibilisan ang desisyon sa nasabing kaso. Sana naman kung sakali magkaroon ng kaso, eh, mabilis ang desisyon.
Unless kung, at kung may magfa-file ng kaso.
At kung may magpa-file.
<laughs> Yun.
Pero kahit naman walang mag-file, motu proprio, pwede naman ang COMELEC kasi nasa very wide ang kanyang kapangyarihan.
COMELEC.
At dahil sa naungkat na rin lang ang bagay na ito, abay isang malaking hamon yan sa COMELEC para tingnan niya yung mga possible violations ng sino mang mga kandidato na nag-file ng SOCE sa kanila.
Opo. Mm. Ang dami niyan, attorney. Eh, marami pa sila.
So, at saka isa pa, hindi pa naman na nagpe-prescribe ang nasabing mga offenses, ano ha? Kasi yan ay merong 5 taon ang prescriptive period ng mga election offenses.
Okay. Oh, yun pala yun. So, attorney, baka meron ka pang mga karagdagan, baka mga payo sa atin ho mga kababayan, lalo po yung mga barangay at SK po <laughs> na nagtatanong, sinakagawad, ano na ho ba? Tuloy o tigil do kahit merong nilagdaang batas.
Well, sa akin, tayo nananawagan sa hindi lang sa mga kagawad o barangay officials, kundi sa mga botante mismo, ipagtanggol natin ang ating karapatan. Alam ko siyempre mga barangay officials, siyempre gusto nila ma-postpone extension of term nila except for some others, no? Pero generally speaking, ang ating mga mamamayan ay gusto nilang matuloy ang halalan. At yan ay dapat matuloy sapagkat pag hindi natuloy, tinanggalan tayo ng karapatan na makaboto. Tinanggalan tayo ng karapatan na pumili ng sarili natin mga leaders. Yung mga incumbent barangay officials na yan, kapag ka sila ay holdover by legislative appointments lang. Ang ibig sabihin, sila ay in-appoint. Hindi natin pwedeng isaalang-alang ang ating karapatan. Hindi natin dapat na baliwalain ang ating karapatan. Dapat ipaglaban natin ang ating karapatang makaboto at makapili ng sarili nating mga officials.
Alright, marami pong salamat, Attorney Max, sa inyo po oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo, Attorney.
Ay, maraming salamat, Drew, and maraming salamat sa inyong tagapanood, tagapakinig. Thank you.
Salamat. Salamat po. Ingat po kayo at good afternoon. Si Attorney Romulo Macalintal, isa pong veteran election lawyer at kasama din po natin po dito sa ating pong himpilan, Senior Moments.